Sa lahat na napuntahan ko guys, ito lang yung sunog na hinayaan na lang ng bombero. Alam nyo ba kung bakit? Anong reason kung bakit wala nang bombero dito sa sunog na to, dito sa Aroma Tondo, sa Happy Land? Dahil kanina sa live nung bombero, meron daw tatlong binaril, apat daw yung sinaksak. Tapos sabi ng mga taga dito, lahat daw talaga ng bombero nagsialisan dahil nga yun daw yung nangyari. Kawawa naman. Ang natira na lang dito, ayan, mga reporter, tapos yung mga tao dito, ayan, mga kanya-kanyang salba na. Dahil wala na silang aasahang bombero. Ayan, sila-sila na lang din ang magtutulungan kung paano maapula yung sunog dahil ayun nga, nagsialisan na lahat ng bombero. Kawawa na may mga bombero natin. Nasaksak, tapos pinagbabaril pa. Sana na safe sila. Pero usap-usapan dito na matay na daw yung isa, isang bombero. Ay nako, iba talaga ang Tondo. Bakit sila ganyan? Pero yung mga pulis nandito lang oh. Nagkikwentuhan lang din sila. Kasi wala na silang magagawa. Nagsisialisan lahat ng bombero. Kahit ang lakas-lakas pa ng ano, apoy.